Kuya Mikmik, pag nagbabasa ako ng mga engine specs, parati kong nakikita yung N M torque. Ano ba ang ibig sabihin niyan? Pakipaliwanag nga. So, ang ibig sabihin po niyang N M torque ay Newton meters of torque. Yan po ang ginagamit nating unit sa pag-measure ng torque ng isang sasakyan. So guys, ito po ay itinuro sa atin noong fourth year high school tayo sa physics. Kaya i-explain ko po sa inyo yan kung papaano ko natandaan noong ituro sa amin noong fourth year pa ako. So that's nineteen ninety. O, i-compute niyo na kung ano ang edad ko. So nabanggit ko na sa inyo kanina, ang ibig sabihin niyan, Newton meters of torque. Ang ibig sabihin po ng torque, ito po ay rotational force or yung puwersa ng isang bagay na umiikot. Mahalaga po kasi sa sasakyan yon na i-measure yung puwersa ng isang bagay na umiikot na tulad ng sa gulong. Ngayon guys, di ba kapag magme-measure tayo ng timbang, ang ginagamit natin na unit dyan ay grams kadalasan. Pero kapag ang i-measure naman po natin ay yung rotational force, ang ginagamit po nating unit of measurement dyan ay Newton. Ganito po yan, mag-imagine po kayo ng isang hatchback na nakaparada sa isang patag na kalsada, tapos naka-neutral. Ngayon, mag-imagine po kayo ng pangpihit ng gulong na one meter ang haba. Tapos itong pampihit ng gulong ay ilalagay po natin doon sa isang gulong. So guys, ngayon naman mag-imagine kayo ng limang pabigat na tagi isang kilo. Ngayon guys, kaya ko sinabing isang kilo kasi ang pagkakatanda ko po dyan, kapag i-apply natin yan sa isang metro na pampihit ay katumbas yan halos ng isang newton. So imagine niyo po na nilagyan natin ng isang pabigat dun sa dulo ng pampihit. Tapos hindi umikot yung gulong kaya hindi umusad yung sasakyan. So ginawa natin, nilagyan pa natin ng dalawa. Kaya lang hindi pa rin po umikot yung gulong, so hindi pa rin umusad yung sasakyan. Ngayon, nung nilagyan natin ng dalawa pa, wala pang isang segundo, pumihit na yung gulong. Ang ibig sabihin po nun ay limang kilo ang kinailangan nating bigat na inilagay natin sa one meter na pangpihit. At dahil nga sabi ko sa inyo kanina, ang isang kilo ay katumbas halos ng isang newton. Kung sa isang metro ng pampihit natin gagamitin, pwede nating sabihin ngayon yan na gamit tayo ng five newton sa isang meter na pangpihit. Kaya five newton meters ang ginamit nating torque para maipihit yung gulong. Hindi ko naman po sinasabing five newton meters of torque lang ang ginagamit sa isang gulong para ito pumihit. Example lang po yun. So kunwari po, umiikot na yung gulong dahil doon sa five newton meter of torque. Kaso, yung kalsada naging medyo paahon. So yung five newton meters of torque ay hindi na po yan sasapat. Ginawa nyo ngayon, dinagdagan nyo pa ng lima para ten newton meters na yung gagamitin nyo. Kaso, hindi pa rin umahon. Kaya ang ginawa nyo, nilagay nyo pa ulit yung lima At sa paglagay nyo pa ulit ng lima, umikot na ulit yung gulong at umahon na doon sa paahon na kalsada. Ngayon, masasabi nyo na na ang ginagamit nyong force ay fifteen Newton meters of torque. So, ganun po, nagwo-work yung Newton meters. Mahalaga po yan doon sa mga bumibili ng sasakyan. Kasi halimbawa, kayo pala ay taga Baguio, maraming ahunin. Mahalaga sa inyo na malaman kung gaano ba kalakas ang torque nito kasi mangangailangan kayo ng sasakyan na malakas ang torque. Meron po kasi mga sasakyan na kahit malakas ang horsepower ay hindi ganon kalakas ang torque. O kaya naman, kaya pala kayo bibili ng sasakyan ay gagamitin yung pangpasada. So kakargahan nyo ng maraming pasahero. Kailangan nyo rin dyan ay yung mas mataas-taas ang torque. Kasi once na nilagyan nyo ng maraming pasahero yung isang sasakyan, ay parang katumbas na rin po yan ng umaahon kayo. Kasi yung gravitational pull or yung bigat ng tao ay madadagdag doon sa load na kailangang buhatin ng sasakyan na magpapahirap doon sa trabaho ng makina. Mas maraming sakay, mas hirap yung makina na paikutin yung gulong. So kailangan nyo ng sasakyan na mas mataas ang torque. So guys, I hope na kahit papano dito sa illustration ko ay naintindihan nyo kung papaano ba yung Newton meters of torque. Gaya nga po nasabi ko sa inyo kanina, inexplain ko yan kung papaano ko natandaan sa physics class namin nung high school ako. Kung meron po ako dyan mga pagkakamali ay pagpasensyahan nyo na, mas maganda kung itatama nyo ako. Hindi naman po kasi ako physicist at hindi hindi rin po ako physics teacher. Pero sana kahit papano ay nabigyan ko kayo ng idea. So guys, pag may tanong pa kayo, huwag kayong mahihiyang i-comment dyan sa baba. Huwag lang po kayong magsasawang mag-like at saka mag-share para patuloy na lumago itong channel natin. Muli, ito po si Kuya Mikmik na nagsasabing, palagi kang lamang pag marami kang alam. Bye-bye!